Karon pa lang nagsugod na og palit og bag-ong sinina alang sa iyahang Santo Niño si Nanay Encarnita Teksyo. Matag tuig na matod pa niya kining ginabuhat isip pagpasalamat sa grasyang hatod ni Santo Niño. Sama sab sa uban, ginapangandaman usab niya iyahang Santo Niño sa ipahigayong parada pinaagi sa paglimpyo niini.
Para malipay si Santo Niño, ma'am, kay halad na ako ni saya nga ilisan ako siya sinina karong kapistahan.
Dugang pa ni Nanay Encarnita nga dako gayud ang iyahang pagtuo sa Santo Niño tungod gigrasyahan ang ilahang pamilya. Wala siya'y laing ampo kaniadto pa man, mao ang makahuman og kolehiyo ang upat niyang anak bisan pa man pigado.
Wala na ko mga ginikanan, ma'am, pero padayon akong ginaano. Ma'am, ako manggong nakita sa una sa unsa mi kapigado. Akong gipangayo sa iya nga ma-successful tanan ako mga anak. So gikaluy-an jud, ma'am. So nakita na ako, ma'am, unsa ka maayo si Santo Niño sa ato akong kita motuo gyud ang kinasingkasing sa iya.
Ang pamilya ni Carlito Morial nahimong negosyo na ang pagpamaligya og sinina ug rebulto ni Niño. Klase-klaseng gidak-on usab ang ilahang ginabaligya. Nagsugod sa ilahang ginikanan, hantod kanila nga mga anak, napadayon matud pa ang gikaingong negosyo.
Tanan mga pista Santo Niño atuan namo Cebu. Kadto mi. Oh, ba mapiya mo ang gikuanan. Sa una mangkita mi kandila ra. Sugod. Ya nakaisip mi na mamalit og mga sinina, naglahi pod.
Sa mismong adlaw sa kapistahan, ipahigayon ang parada og bisag usa pa ka semana una ang maong aktibidad, lauman matud pa nga managsa ang mga mamalit ug mga imahen. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.